Mula sa K-pop superstar hanggang sa solo artist, binuksan ni Lucas ang tungkol sa kanyang paglalakbay kasama ang Renegade. Nakakanerbiyos para sa akin ang pagpapakawala ng Renegade. Ngunit ang suporta mula sa aking koponan at mga tagahanga ay nagbigay sa akin ng lakas. Sa kabila ng mga hamon, bumalik si Lucas ng mas malakas kaysa dati, ibinabahagi ang kanyang bagong musika at taos-pusong mga karanasan. Renegade is about discovering my inner self and navigating through life. It's a song that really resonated with me. The love and encouragement from my fans mean everything to me. They inspire me to keep growing. Samahan si Lucas sa kanyang paglalakbay habang nag-i-explore siya ng mga bagong tunog at kapanapanabik na pagkakataon. Manatiling nakatutok para sa higit pa. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong artist.